Ngayong Sabado sa Usapang Pulitika, kilalanin kung sino ang tinaguriang bagong katipunero sa lungsod ng Caloocan. Lalawigan ng Rizal may bago at permanenteng kapitolyo na sa sariling teritoryo. Bisitahin natin ang Model Barangay Hall ng Balibago sa Angeles City na talaga namang daig sa gara maging ibang City Hall sa bansa. Kamustahin po natin si Vice President Noli Kabayan de Castro bilang Housing Czar.
Isang magandang araw sa inyong lahat, mga amigo. Ito po ang inyong kabalyero, Rico Gonzales. Isa sa dadalawin ngayon ng Usapang Pulitika ay ang lungsod ng Caloocan. Tayo po ay magbabalik tanaw, sisiyasat sa kasalukuyan, at titingin sa hinaharap ng makasaysayan na lungsod na ito. Narito at panoorin po ninyo.
Caloocan. Dito nabuo ang maraming mga pangarap. At hanggang ngayon, ang mga taga-Caloocan ay patuloy sa pag-asam ng magandang bukas. Kasabay ng walang tigil na pag-inog ng buhay sa lungsod. Hitik sa kasaysayan ang Caloocan. eighteen forties pa, munisipalidad na ito ng nooy lalawigan ng Tondo. Naging tahanan ito ng mga bayani. Dito unang narinig ang mga mapagpalayang sigaw ni Gat Andres Bonifacio at ng mga Katipunero.
Mabuhay ang Katipunan!
Laban sa mapaniil na pananakop ng mga Kastila noong ikadalawamput tatlo ng Agosto, eighteen ninety-six.
Kaya sa mapangaping Kastila!
Pinunit ng mga bayani ang kanilang mga sedula, hudyat ng rebolusyon para sa kalayaan ng Pilipinas.
Bayan! Punitin ninyo inyong mga sedula! At magkaisa tayo sa himagsikan! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Katipunan!
Lumipas ang panahon. Nakamit ng Pilipinas ang kasarinlan at isa ang Caloocan sa mga unang kumilos sa paghubog ng isang bagong bansang malaya. Kabilang ang Caloocan sa apat na orihinal na lungsod sa Kamaynilaan, bukod sa Maynila, Quezon, at Pasay. Matagal nang mukha ng Metro Manila ang Bonifacio Monument na gawa ng national artist na si Guillermo Tolentino. Ito ang sumalubong sa mga pagal na manlalakbay mula sa norte at nag-asam na matupad ang kanilang mga pangarap sa lungsod.
Malao na ring landmark sa Caloocan ang Manila Central University, M C U, at San Roque Church na itinayo noong panahon ng Kastila. Nakilala rin ang Caloocan bilang kanlungan ng mga may ketong na minsang pinandirihan dahil sa nakahahawang sakit. Kinupkup sila sa nooy pinakamalaking leprosarium sa Asya na matatagpuan sa Tala. Noong nineteen sixties, pinagawa ni Pangulong Marcos ang North Luzon Expressway na tinawag noong North Diversion Road. Nagbukas ito ng bagong yugto sa lungsod ng Caloocan. Pero kasabay ng pag-unlad ay mga pagsubok. Tumaas ang insidente ng krimen, mga patayan, nakawan, sugalan at iba pang bisyo. Nauso rin ang mga gang tulad ng Okso, Sige-Sige at Bahala Na. Namayagpag ang kilabot na Big Four. Dumami ang mga squatter mula sa mga lalawigan at sa mga karatig na lugar ng lungsod. Dumumi ang paligid. Kasabay nito ay mga problema sa kalusugan. Sa paglipas pa ng panahon, tila lumala ang sitwasyon. Lubak-lubak ang mga kalsada. Walang kaayusan. Hindi maramdaman ng mga residente ang mga basic services na dapat ibigay ng lokal na pamahalaan. Bagamat malaki dapat ang kita ng kabangbayan ng lungsod, animoy tumigil ang ikot ng progreso sa Caloocan. Sa mahabang panahon nga, ni hindi alam ng marami na may northern part pala ang Caloocan. Lumala pa ang karukhaan at mga problemang kaakibat nito. Laganap ang kawalan ng malasakit. Naghahanap ang Caloocan ng bagong katipunero.
Napag-iwanan na nga ng mga katabing lungsod at ilan pang munisipalidad sa Metro Manila ang Caloocan noon. At nakita ng mga taga-Caloocan na habang lumalala ang kanilang mga problema, animoy kapabayaan lamang ang naging tugon ng mga pinagkatiwalaan nilang mamuno sa kanila. Paano kaya nakabangon sa pagkakalugmok ang lungsod ng Caloocan? Alamin sa aming pagbabalik.